At dahil nga hindi pa tapos ang summer, syempre hindi pa rin tapos ang ating outing. Kayo ba? Saan-saan na ba kayo nakarating na swimming? Comment nyo naman dyan sa baba para naman magkaroon kami ng idea at sa susunod ay mapuntahan din namin. Sa hindi nga katagalan ng aming biyahe ay nakarating din kami dito sa aming paruroonan. Ang ganda nga ng ambience kasi ang daming mga puno, kaya talaga namang napaka-presko. Bago nga pala kayo makapasok dito ay magbabayad kayo ng entrance na 10 pesos para sa mga adult at yung mga bata naman ay libre na. Pagdating naman sa parking ay hindi kayo mamomroblema kasi ang lawak ng parking nila. Pagdating naman dito sa entrance, kailangan nyo lang mag-attendance. So ayun na nga kung anong dahilan bakit tayo nandito. Pagdating naman sa paliguan, mamimili kayo kung gusto nyo ay sa ilog or kung gusto nyo din sa pool. Medyo malaki na rin pala yung pool. At sa wari ko naman ay malinis ang tubig. Kasi bago ka lulusong sa pool, magbabanlaw ka muna. At ayan, nahugasan pa sila ng paa. Diba sobrang nakaka-relax? Meron din pala dito mga room for rent. Din kayo dito mag-night swimming. May mga cottages na rin sila. Sa pagkakaalam ko nga ay 1-1 daw itong isang ganitong cottage na na-occupied namin. Para sa akin naman ay afford na rin siya kasi malaki na rin, sa dami namin ay nagkasya kami. Ang importante lang naman kasi may mapaglagyan ng mga gamit at mga pagkain. Pagkatapos nga namin kumain ay nag-aya na ako dito sa may tabi ng pool. Sabi ko ay makapagduyan habang kami ay nagpapababa ng aming mga kinain. At syempre hindi tayo magpapahuli. Kailangan ma-enjoy natin yung mga time na nandito tayo. Sa sobrang init ba naman ng panahon, napakasarap talaga magbabad sa tubig. Ang sabi ko nga dahil wala akong dalang bihisan, kapag malapit na mag-uwian, saka ako maliligo. Ay siya, napakarupok. Pag-aya sa akin ng mga anak ko ay agad naman ang lusong ko sa tubig. <laughs> Okay lang yan, basta dyan lang tayo marupok. <laughs> Sa sobrang enjoy ko nga, hindi na ako nakalipat sa ilog. Diyan na yata kami inabot ng alas 5 ng hapon. At kung hindi pa kami tinawag na sabi na andyan na daw yung sasakyan, ba hindi pa kami aahon. Hindi na nga ako masyado nakapag-video sa ilog kasi hindi naman kami lumusong doon. Ayaw kasi ng mga anak ko. Maya-maya pa nga ay ayan, may naghatid sa amin ng <laughs> ice cream. So kainan ulit.
Wala na. Ang lamig.
Ang lamig daw, kain naman ng kain. <laughs> Habang itong iba naming mga kasamahan ay ayan, mga natagay na sa isang tabi. Kanya-kanya na lang sila ng pwesto. Importante, masaya at nag-i-enjoy. Eto na nga ang katakot-takot sa lahat.
Ang walang humpay na kain. Siguro nakatatlong kain kami dyan buong maghapon. Sa dami ba naman kasi ng pagkain, talaga namang matutukso ka. Kanya-kanyang bitbit kasi ng food. Merong inihaw na isda, inihaw na karneng oink-oink, may fried chicken, may lumpia at meron pang cordon bleu. Meron ding adobong chicken, pansit at spaghetti. Meron ding rice, syempre. Meron din nagdala ng sandwich na napakasarap. Chichirya, inumin at sari-sari pa. So ayun na nga, dito lang yan sa Athena Resort, Dagotdotan, San Lorenzo Ruiz. Thank you so much for watching. Bye-bye!